Good morning guys! Magsishare lamang ako kung paano ginagamot ang mga kambing sa tuwing sila ay magkakasakit. Makikita nyo po dito sa aking video na ito ay puno ng bayabas. Ang puno ng bayabas ay malaking tulong sa akin at sa aking mga alagang kambing dahil ito na po ang ginagamit ko sa panggagamot sa kanila. Batay sa aking karanasan sa pag-aalaga ng kambing, sa tuwing magkakasakit ang aking mga alagang kambing, ito lamang po ang ginagamit ko para sila ay gumaling. Kapag may sore eyes ang aking kambing, naglalaga lamang po ako ng mga talbos ng bayabas. At kapag hindi na po mainit, ito ay winiwisik-wisik ko sa kanilang mata para maalis po ang sore eyes ng aking kambing. At kapag meron naman po silang sipon, ganon din po ang ginagawa ko. Kumukuha po ako ng talbos ng bayabas at ito ay nilalaga ko at pinapainom sa kanila. At kapag meron naman po silang ubo, ganon din po ang ginagawa ko. Nagkukuha din po ako ng talbos ng bayabas, nilalaga ko po ito at pinapalamig. Pag malamig na po ito ay pinapainom ko sa kanila. Minsan naman po, yung mga kambing kinakain po nila yung mga dahon ng bayabas para gumaling agad po sila. Kasi ang kambing naman po, alam nila ang gamot sa kanila. Sa susunod naman pong video, isi-share ko rin po kung paano gamutin ang kambing na may sugat sa paa. Kaya abangan nyo lamang po ang aking video, i-like at i-share. Thank you po!